Welcome to Adventures Welcome to Adventures.
in Poland.
This is Adventures with Olly Castillo. Olly Castillo.
Dzień dobry, dzień dobry, Adventures with Olly is back para magbigay ng informative videos para sa mga patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. Pero kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga nangyayari sa loob at labas ng Poland. At kung may questions, suggestions, or comment, mag-comment ka lang sa ating comment section. At kung nagustuhan mo ang aking mga ginagawang videos, i-like at i-share mo na. Dahil sa isang simpleng pag-share lang, maibabahagi na natin ang mga informations tungkol sa Poland sa marami nating kapwa Pilipino na nagbabalak magtrabaho or manirahan dito sa Poland. Thank you for sticking around and I can't wait to share more adventures. My name is Olly and you are watching Adventures with Olly. Sa video na ito, tatalakayin natin ang tungkol sa direct hire at agency hire. Alin ba ang mas maganda? Ano ang mga advantages at disadvantages ng dalawa? Para sa mga hindi pamilyar, ang direct hire ay kapag ikaw mismo ang nakikipag-ugnayan sa employer dito sa Poland. Sila ang nag-aasikaso ng lahat ng requirements mo mula visa hanggang work permit. Samantala, ang agency hire naman ay kapag kumuha ka ng third-party agency na magpo-provide ng trabaho at mag-aasikaso ng dokumento para sa iyo. Unahin na natin ang direct hire. Marami ang gustong mag-direct hire dahil sa mga sumusunod. Siyempre, dahil sa walang placement fee. Dahil walang agency na kailangang bayaran at makakatipid ka. Karamihan sa direct hire ay sagot na ng employer ang visa processing mo. Malinaw ang detalye ng trabaho dahil ikaw mismo ang direktang nakikipag-usap sa employer, kaya't malalaman mo ang lahat ng terms sa trabaho, mula sa sahod hanggang working conditions. Kontrolado mo ang proseso dahil ikaw ang may hawak ng application mo, kaya't siguradong transparent ang bawat hakbang. Pero may downside din ang direct hire. Mahirap humanap ng employer. Hindi madaling makahanap ng kumpanyang willing mag-hire ng foreign workers lalo na kung wala kang koneksyon sa Poland. Ikaw ang mag-aasikaso ng lahat. Medyo hassle ito dahil kailangan mong ikaw mismo ang mag-process ng lahat ng requirements tulad ng visa at work permit. Walang support system. Kung magkaroon ka ng problema sa employer, wala kang agency na susuporta sa iyo. Sa kabilang banda, maraming benefits ang pag-a-apply sa agency. Hassle-free processing. Ang agency ang mag-aasikaso ng lahat mula sa job placement hanggang sa work visa.
May employer connection, maraming agency ang may existing connection sa mga kumpanyang naghahanap ng mga workers. Mas mabilis kang makakahanap ng trabaho. May support system, kung magkakaroon ka ng problema sa trabaho, may agency kang malalapitan para magbigay ng assistance. Pero hindi rin perfect ang agency hire dahil sa placement fee, kadalasan mataas ang placement fee na umaabot sa 1 o 2 buwan ng iyong sahod, kaya't kailangang maghanda ng budget. Limited job options. Ang trabaho na i-offer sa iyo ay nakadepende sa available job offers nila. Minsan hindi ito tugma sa gusto mong trabaho. May scam agencies. Maraming reports ng mga Pinoy na naloko ng agency. Kaya't siguraduhin legit ang agency na kukunin mo. Sa tanong na alin ang mas maganda, direct hire or agency hire? Depende ito sa iyong sitwasyon. Kung confident kang kaya mong asikasuhin ang lahat ng proseso, mag-direct hire ang para sa'yo. Pero kung gusto mo ng mas madali at mas may support system, mas okay ang agency hire. Ang mahalaga, siguraduhin legal at maayos ang proseso. Laging tatandaan para malaman kung legit ang agency. Registered sa POEA. Ito ang unang dapat mong i-check. Kung hindi sila registered, huwag nang ituloy. May detailed job offer, dapat malinaw ang job description, salary at working conditions na nakasaad sa kontrata. May positive feedback, hanapin ang reviews mula sa ibang aplikante na ginamit ang agency. Kung maraming satisfied applicants, mataas ang chance na legit sila. Transparent ang fees, dapat malinaw kung magkano ang babayaran mo at para saan ang bawat fee. Sana nakatulong ang information na ito sa mga kababayan natin na nagdadalawang isip kung mag-direct hire or mag-agency para magtrabaho sa Poland. Always be vigilant and do your research. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. I am your Filipino vlogger here in Poland, Adventures with Olly, bringing you informative videos at laging nagpapaalala, ang sikreto ng pag-asenso ay nagsisimula sa isang pangarap at pagsisikap. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Thank you and see you in the next video.